Hello guys. So wala makaila na ako. Ako diay si Kuan Streetly Discayo. Isa po akong engineer nangungontrata. I-flex ko lang yung aking mga sasakyan, guys. Okay. Ito po ang aking sasakyan. Volkswagen 2017 na. Kia, Chevrolet Sportage, Nissan Pathfinder, Honda Civic, Ford Everest. So, kanang galing niya diha, guys. Muna akong mga sakyanan. Unya akong balay. Payag ra, payag. Payag ra. Muna akong balay, guys. Kana muna siya, so libot ta sa akong balay. Di ra man kay ni sila luxury ning akong napalit kay gamay ra lagi, kuan ra ning niya kanang niyang sandstorm control. Kani ray ako ang kuan kani ang kanira napalit nako ni kay giganahan ko sa payong kani. Oh, sige. So okay, mura to. Adto na ta, kita naman mo. <laughs>